Miss D, actually isa nga yan sa inyo talaga, eh, sa inaabangan at kilala na rin for yung dami niyong quotable quotes na a along the way, yung randomly.
Hmm. Marami ba akong quotable quotes?
Oo, alam niyo isa ngayon sa ano, ah, yung sabi niyo, parang nasabi niyo before na mga artista kasi ngayon parang pare-pareho na ng mukha.
<laughs>
Ano nga, nasabi niyo yun na ngayon nagagam
Oh. But
Oo,
nagagamit
people
nagva-viral.
siya, oo.
yes, but people are putting words into my mouth.
Mm.
Wala akong binanggit na pangalan.
Nag-iba ng konteksto eh.
Yeah, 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 pero
'Di ba? I honestly said that, it's true. Tingnan mo yung mga artista ngayon, yung mga bata, bata pa lang operada na, retokada na.
Totoo naman. <laughs> Totoo naman,
'Di ba? Tapos
Yes.
yes, oo.
'pag lahat sila bumati sa'kin parang, "'Di ba yun yung bumati sa'kin kanina?"
<laughs>
Sabi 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 ni Pinky, "Hindi Mars, yung isa yun." "Hindi, yan yung nag-hello kanina." "Hindi, yung iba yun." Sabi ko, "Ba't ba't kasi pare-pareho yung mukha nila?"
Oh. <laughs>
Eh, sabi, baka naman pare-pareho yung makeup artist, pare-pareho yung doktor.
Ay sorry, magkakamukha. <laughs>
Eh, but you'll be surprised naman, 'di ba, pareng pare-pare-pareho sila ng cheekbones, pare-pareho ng ilong,
<laughs>
Parehas ng ilong.
pare-pareho ng chin augmentation. Sabi ko, "Bakit nung panahon namin, it's either maganda ka, artista ka,
Oh.
Oo.
or pinabili ko ng suka, naging artista ka, komedyante ka. Eh, ngayon, kahit naubod ka ng syongs, pwede ka
Pwede.
<laughs> Totoo naman, true.
na, 'di ba?" O ano ba nauuso ngayon, the before and after.
Yes.
Mm.
Ayoko namang malagay sa before and after.
Correct.
Tuni tingnan mo yung before and after ko, yun pa rin.
Yeah, oo.
Yes, naman.
Tsaka hindi kayo magkakamukha nung araw,
<laughs> I love it.
Correct.
Oo, iba-iba
'di ba?
O iba naman ang mukha ni Lorna
itsura.
Yes, totoo yan.
Oo, ni Snooky, ni Maricel.
sa'kin, iba naman ang iba na iba naman ang mukha ni Snooky, ni Maricel. Pero sabi ko sa era namin, hindi uso yun. But now, tingnan mo, manood ka ng T V.
Iisa ang mukha.
Parang ito ba si ganyan, 'di ba yan yung bida ng gano'n? Sasabihin ng P A ko, "Hindi, yung isa yun." "Hindi, 'di ba yan yung bida ng ganyan? Ba't pareho yung mukha?"
<laughs>
Kasi nga, pareho yung doktor.
Yeah.
Correct, ay Yes.
But I didn't name names.
Yes.
Oo.
Kasi sa totoo lang, I have never met Jane De Leon in person. I have never met, sino yun?
Natumbok. <laughs>
Alex Miro in person.
Yes, Alexa.
Alexa.
I, I've never met them. So it's not true na pinangalanan ko sila.
Yes, that's
That's putting
Ah.
kumbaga
words into my mouth.
Ah, binanggit.
ano, ah, ginamit lang nila yung quote mo na parang pare-pareho na yung mga mukha ngayon dahil nga ano, ayun.
O ba, oo, sige, tanungin kita, totoo ba o hindi?
Totoo talaga, super.
Oh, hindi ba minsan na may mistake mo, ah, hi, ah, ay, sorry, iba pala yung name mo. Eh, kasi kamukha mo yung ganun, parang pareho.
Pero habang sinasabi mo yun ngayon, sila rin yung naiisip namin.
Sila ba?
Oo.
<laughs> Hindi, kasi ginamit talaga yung quote mo na yun, Miss
<laughs> Totoo naman eh.
Sa kanilang dalawa, ah.
D, sa pagko-compare sa kanilang dalawa.
Actually, may isa pang pair na parehong-pareho yung mukha nila, na napagkamalan ko rin na siya yung bida nito.
Hmm.
Tapos sabi ng P A ko, hindi, siya yung isa. Ba't pare-pareho yung itsura? <laughs> Parehong-pareho. Kasi pareho silang may chin augmentation, pareho silang naka-cheekbones, pareho silang na, <sighs> Pareho sila ng ilong.
Yun na at Okey.
Baka hanapin nila yung sa House of D, yung Dina Bonnevie na ganyan.
Grabe, but
Ganon.
Oo.
Magka, ba siguro pag nagkaroon kami ng episode about plastic surgery.
Oo, bongga yun, 'di ba?
<laughs>
Should you or should you not?
Oo.
Tapos tanungin namin, Oyo, anong feeling mo kung magpa-plastic surgery si Tin? Or
Kailangan, my
Kailangan
nalaman mo,
God, kailangan pa ba?
ba?
hindi, or nalaman mo after so long na lahat pala yun ay plastic surgery pala. <laughs>
<laughs> Ang galing magtago, but ano, Miss
<coughs>
Sabi siguro ni Tin, "Bata pa lang ako ganyan na yung face ko." <laughs>
Oo.
Miss D.
Hindi, Diyosa na talaga si Tin.